I've been on you long time, I'ma prove it. You let me ride tides and I always keep it fluid.
<laughs>
Anything going stupid.
Nahabol yung ama niya. Oh, nice weather para sa day fourteen ng ating fat loss journey. Alright. So for today's workout ay chest and delts. Ang unang exercise na gagawin ko sa chest ay inclined dumbbell press. Second workout naman ay sa machine, which is seated machine press. And then third workout ay dumbbell flies sa bench. Okay? So yun yung mga exercises para sa ating chest workout. And then uh, sa delts or shoulder workout naman ay parang gusto kong mag side delts yan. Alright, so second workout naman para sa delts ay seated rows. Hindi siya full O V, kumbaga partial lang ang execution. Tama-tama lang para ma-hit natin yung dalawang rear delts natin sa, sa likod. Okay? Kasi pagka pinull ko ang uh, pulling sa may machine row, eh, iba nakatama nun. Sa may lats na yan o sa back. Okay? Um, dito ngayon ako sa Baclaran. Mainly sa may Lydia's Lechon. Papunta ako sa B P I, magde-deposit. And hopefully, um, hindi mamili yung machine. <laughs> may, may topa kasi minsan yung mga depositary machine na yan eh. Okay? Minsan kahit maganda yung perang i-deposit mo eh, at uh, compatible naman sa machine, eh, hindi tinatanggap. Ah. But uh, tingnan natin. Ang ganda naman ng arko ng Baclaran. Old school na old school, oh. Ganda. Kuya.
Yeah, everybody fall down once. Fall down once. Fall down once. Everybody fall down.
Kuya, magkano mo lumpia?
Hindi po.
Pabili ako, dalawa. Kahit wala na suka, sa bahay na lang. Kuya, papalit naman ng dalawang sandaan. Pan-deposit. Oh, sige. Ako na. Okay.
Sige, kuha ka na.
Ah. Ayan.
Ano, suka?
Wala na. Meron naman sa bahay eh. Baka, baka matapon. Hindi, okay na boss. Sayang yan. Bango naman yan. <laughs> Nakakagutom. Ewan ko kung ilang calories to ha. Pero Kung kailangan mag-adjust, mag-adjust tayo ng pagkain. Kasi pinirito to eh.
It ain't gonna stay when it drop it, when it fall down, pick that shit up. Hold it.
Okay na. <laughs>
To the past, don't you worry, baby. I won't budge, won't judge. What's the promise, baby?
Alright.
All these lifelines, it can last a lifetime. Picture perfect scenes ain't the model, baby.
Mission accomplished na tayo dito sa bangko. So tuloy-tuloy na tayo papunta ng gym.
These two birds, holy matrimony.
Buhat na.
Out here, out here, swipe, swipe. Watch for the scanners, watch for the scanners. Out here, we be setting standards, we be setting standards. Only going forward, ain't no going backwards. Anytime we in the booth, it's a life.
Tape.
Woke up feeling that. Said I ain't dealing with no stress today. Staying to myself, cause I won't let them get the best of me. We been pushing forward, we ain't focused on what's yesterday.
Kaya tayo.
You know the formula.
Okay.
Recipe, metal to the floor, hit it.
Nakarating din.
Pull the top down on the door.
Ay. Uh, nakakapagod din eh, no?
You can't push.
<laughs> Kita-kits tayo mamaya.
Blood flow.
So, nandito na ako sa gym. Ang unang gagawin ko ay magwa-warm up muna ako ng triceps. Okay? Para focus lang ng pisel kapag nag-execute na ako ng pressing movement ay sa chest lang. First workout, incline dumbbell press. Warm up muna ako. So yung nasa dalawang kamay ko ay twenty-sevens, magkabila. Second set, forty-four pounds, magkabila. Okay. So grip check muna. May last set. So kanina di ba bumili ko ng dalawang toge. fifteen pesos isa. Then kinain ko dito sa gym. Pero bago ko siya kinain, tinignan ko muna yung calorie content niya sa MyfitnessPal. Akala ko ang taas. Yung pala ang naka-input doon, uh, dalawa. So sa isang balot ng lumpiang toge, merong uh, one hundred twenty, one hundred twenty na calories. So kinain ko na siya. Nga lang uh, hindi na ako humingi ng uh, suka. Akala ko kasi may uuwi ko. Uh, yun, yun, yun na yung pinaka pre-workout ko. Okay, so second exercise, seated machine press. Warm up.
Ah. So mamaya ang kakainin ko ay dalawang cup na rice. Then chicken breast. Medyo busog pa naman ako dahil kumain ako kanina bago mag-workout ng toge. O lumpiang toge. Siguro ang kain ko na niyan next ay alas tres ng hapon. Last exercise, uh, dumbbell fly sa may flat bench. I think, uh, three to four sets, eight to ten reps. So next exercise, delts or shoulder workout. Basically, uh, dalawang exercises lang naman yun. Unang-una, dumbbell side lateral raises. And then, last exercise ay dito sa may seated machine. Ang gagawin kong exercise ay reverse row. Pero partial lang yung movement. Alright, so first workout, um, side dumbbell lateral raises. So dito sa exercise ito, hindi mo kailangan na masyadong mabigat dahil ito ay shaping movement. Okay? Ha. So last workout na kung saan lagi kong ginagawa regardless kung anong workout yung gagawin ko on a particular day. So ito ay calves. Ah, uh, kakatapos ko lang mag-workout. Ah, uh, alas tres na ng hapon ngayon. <laughs> Up, yeah. Ah, medyo busog pa naman ako ngayon. Chip, thank you. Ang kain ko niyan mamaya na siguro ang alas tres ng hapon. Aga pa naman, alas dos. At uh, Kailangan ko munang ayusin yung aking bike. Kasi ang nangyari, yung nut na sa may rear wheel, eh, ano, parang ang hirap ano, ipihit. Hindi ko alam kung ano nangyari na. Uh, tatry kong try kong ayusin mamaya. Kung hindi, baka dalhin ko na lang sa Tryon, sa may Makati. So okay na yung eksperto yung uh, titingin at uh, hahawak. Ayokong baka mamaya masira aking batalya, sayang naman yun. Tabi muna ako eh. Nakalimutan ko na naman yung busina ko. Lagi na lang. <laughs> Well, ang pagkain natin eh, ganun pa din. Dalawang uh, cups ng kanin at uh, manok. Binabad ko sa suka toyo. <laughs> Solved na yun. Diba? Hindi pa naman ako nagsasawa uh, so far. <laughs> At uh, saka ako naiisipin yung pamalit doon kapag uh, medyo suya-suya na ako. Pero okay pa naman ngayon. Ba- ba't ko ba? Ba't ba ako magsasawa sa ganung pagkain? Eh, sarap-sarap. Iba nga walang makain. Diba? Okay na yun. At least meron. Kesa naman sa wala. Alright, so hanggang uh, dito na lang po at uh, salamat sa panonood. At uh, araw-araw naman tayo mag-upload eh.